Supportive masyado ang mga friends ko. Garcian Pure Coffee.
Lagyan, sir.
Ayan na nga nakuha na namin. Ayan o, fresh roast.
Oo, baliktad.
Sila ang nagro-roast.
Dito pala pink.
Ah, ganun. Wala na bang iba dito? Ha? nineteen sixty-one pa sila nag-start nito.
Andun yung kape umali, pero siyempre, hindi na kami.
Saan? Kape Umali? Ay, oo nga. Bakit sarado to? Di po ba kayo magbubukas, Kape Umali?
Kumakain po. Lunch break po.
Mga hanggang anong oras pa po yan?
Mga one po.
Galing pa po kami sa malayong lupain, pero
May isang may isang umali naman po, diretso nyo lang po yan, tapat lang po ng gulay yan. Isang umali.
isang Umali din, parehas din.
Umali rin po, pares din po dito.
Sige. Mayroon pa daw dyan Umali sa tapat ng gulayan. Mayroon pa daw isang Umali sa tapat ng gulayan. Kasi sila daw ay kumakain. Bakit yung ba ang sikat? Umali? Ayan o, Kape Umali.
Sa unit niya placing, kinaya ko siya dun, nasa dagat pa siya dun.
To, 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 to. Hello. Ayan. Bakit kailangan ko dito bumili ng kape? Kasi di...
Mag-close ka na, Ben.
Ano po? Dahil.
Masarap ang kape.
Anong kunin nyo?
Meron.
Ayan ang mga pangalan, no? Arabako, Arabako.
Premium Barako.
Barako Blend.
Mocha.
Premium Barako.
Ben, ah?
Sagada. Sagada daw. Saan po yung Arabica?
Ay, wala. Yun, yung Sagada lang yun.
Pero medium roast. Arabica, Sagada, medium roast. Walang dark roast po ng Sagada na Arabica.
Meron din. Meron din.
Ayan po. Magkano ang kilo naman?
six hundred.
Okay. Ayun pong medium roast lang po.
Ano? Parehas?
Parehas lang. Sige po.
Ano? Tigilan.
Uh, tig dalawang kilo.
Igi igigiling.
Wag na. Pag hindi igigiling.
Same price din. Dalawang Sagada medium, dalawang Sagada dark.
Okay. Benguet.
Robusta yung Benguet, ano po? Wala kayong robusta?
Sa Kalinga.
Kalinga, robusta. Dalawang kilo po.
Ano ang pinakamasarap? Ano kaya ang
Ang lagi namin ginagamit, ang mga ano, ang mga ang mga Arabica, yun ang araw-araw.
six hundred.
Pero yung Arabica,
Alin? Yung pang morning na lalagyan mo lang ng creamer.
robusta. Kung ayaw mong ganun katapang.
Hindi, oh, hindi ganun katapang. Tapos mag-aano lang ako ng ng coffee, ano, brew.
Iyan, Sagada, maganda yan. Iyang medium roast na brown. Oo, sa morning.
Ay, ano yun? Ah, yung pang ano.
Oh, brew. Ano, ilalaga mo ba?
Hindi, yung ano lang.
Coffee maker.
Hindi yung nilalagyan ng water, water lang. Pwede ba yun?
Hindi. Coffee maker.
Yung lalagyan lang ng water. Tapos i-drip mo. Tapos aalisin mo. Coffee press.
Coffee press. Oo.
Oo. Alin dyan?
Ako nang magkwinta dyan, Binta.
Yan.
Iyo.
Beans lang to, no? Beans. Wala pa ako na.
May delivery online po kayo?
Meron yung number ko dyan. Lagyan mo na yun.
Sagada medium kuya. Medium roast. Ah, dapat in order.